Hi guys! It's Sunday naman. So mag-shopping tayo for food for this week. Sa amin, uh, mas prefer namin yung Woolworths kasi yung mga items na palagi namin ginagamit ay nasa Woolworths. So as you can see, before kayo papasok ng Woolworths guys, meron dyan naka-display na mga items kung anong naka-sale. So meron kayong idea kung ano yung mga pwede nyo lutuin for this week kung gusto nyo makabudget. At the moment guys, yung inflation sa Australia na is five percent, which is very um, expensive na guys yung mga pagkain dito sa Australia. So, importante talaga na pinaplano natin kung ano yung lulutuin natin for this week para ma-avoid natin yung mga unnecessary shopping, <laughs> which is very hard. So, sa amin naman guys, kung minsan kailangan namin mag-emergency shopping, um, pumupunta kami sa I G A kasi yun ang pinakamalapit sa amin. So, our weekly budget normally guys is between two hundred to three hundred A U D, which is naka-super budget na yun guys ha. Tapos, yung, yung mga meat namin, binibili namin minsan, um, sa butcher at minsan naman dito sa Woolworths. So, minsan depende kung ano na yung plano namin for, for that week. So, hopefully guys, um, naka-help ako sa inyo regarding sa shopping.